Yan guys, kami dadayo.
Dahil nilisi diyan.
Yan, parang mano. Tatatlo lang kami ngayon. Yan, tatay.
Baka kami makakahuli.
Mga kami pagbibigyan, susubok kami. Sige na, daan. Yan sa babaw.
Ari, gini.
Yan, bali nasa baba na po sila. Nagkakabit po sila ng lambat. At pipikutin nila yung ano. Kasi parang mano yung may hawak ng lambat. At sa tatay naman yung nakatayong yun. Dito tayo mag-aabang. Kasi pag nilagyan nila ng lambat yan, walang tatakbuhan yung mga karpa. At tayo mag-aabang dito. Yan. Ito ang ating gagamitin. Pag siya nagpakita dyan, titiksayin natin. <clears throat> Maluang. <clears throat> Yung tatay.
Huli ah.
Tutuhog nakapana. Ba, apat na pala eh.
Abo. Marami na. Eh, eh. Ito. Nakalusong. Napapagdaig.
Parang sarap ng manisid. Ang panas eh.
Mamaya.
Levi, parang sarap nga.
Easy ka lang dyan.
Malaman yung butas. Makahuli si tatay uli. Pailan na yan?
Ha?
Pailan nyo na? Kalima?
Yun. Yan. Ang laki. <laughs> Nakadali din. <laughs>
Papalitan na natin. Oo.
Ang laki ng karpa kuya. Sayang yung karpa na yun.
Yan. Tigisa. Uli. Doon. Ang laki niyang hito.
Dami ko nahulog dugo doon sa <laughs> butas na yun.
Ang laki ng karpa. Ah, ah. Parang luma.
Tirahan, tirahan niya ng dugo.
Ay, dumaan lang.
Dumaan?
Wala, tinira ko yung karpa, sala.
Uli yung karpaan. Naroon isa.
Ha?
Uli. Naroon isa. No?
Ang ganda. Dabi agad.
Ang laki ng karpa kuya. Ako na nagsasabi. Hindi ko nakita eh.
Hmm. Palinawin lang ng ano. Baka nandun na pati.
Baka natin doon sa ibaba.
Silipin nyo ulit doon.
Baka nakakaliban niya sa pantay. Hindi ito. Ang laki. Kuya, tuhog ari.
Hmm, ito laki.
Ah, ang laki nga nung karpa. Yung kita kong karpa pa nga, ang laki. Dumaan sa akin.
<laughs>
Hmm.
Ah, hindi pa putol ng isa eh.
Yun oh.
Maliligo lang yun.
Oo, kakabit din ng pantay.
Eh?
Ay, dala pa ng
Hmm.
ang bata.
Sabi na naunahan natin sila dito eh. Ito lagi ang puntriya ng mga yan eh.
Ah, sayang yung karpa mo. Kaya hindi madadali yun.
Ang laki baga.
Ang laki na.
<laughs>
Meron pa palang isang malaki.
Ay, tuhog ano. Pagkakatuhog ko, bitaw na.
Hmm.
Ang mahuli ng mga lalaki ng
Isang pesta pa po. Ayan na po mga nahuli. Yan. Duguan.
Duguan po. Napana.
Eh. Laren. Tingin mo na eh, para makita ka sa vlog. Yan. Nakita ko namin na nangingisda din sila. Silang tatlo.
Yari, yari kay mama.
Shout out na sa'yo, Lawrence. Anong pangalan ng kasama mo?
Si ano po, si Ivan Castillo po. Tsaka kay kay Toto.
Yan. Ayun, gano'n din sila, naglalambat din.
Ay, maliit pa nga ano. <clears throat> Oh, kadali ng karpa sa pante. Pinana na rin para sigurado. Kaya pala sisid na sisid yung lambat.
Hari, tali lang na ako.
Aray.
Tali.
Tali na.
Tuhugan. Nalaglag.
May dala ka ng tuhugan?
Oo.
Aba, hindi ko alam sa iyo.
Oh, iyo doon.
Saan daan? Kala ko yung laki na eh. Gayon-gayon yung pante. Mula doon eh. Dala hanggang papasok din eh.
Kaya karpa.
Oo. Eh, tuhugan ko, di mo napansin?
Ha?
Tuhugan ko?
Lugan?
Oo.
Another karpa. Guys, nakadali tayo ng dalag. Hindi ko nakuha na ng putok. Pababay natin. Oh. Ayun, sa baba. Ito guys. Ito paano mabababa dito? Dali tayo ng dalag. <clears throat> Guys. Oh, kadali pa ng dalag. Pauwi na.
Hindi ko nakahanap ng putok. Buti tinamaan. Upo. Ang dulas. Oh. Okay. Opo. Oh, guys. Oh, huwag ka mahalit. Ang laki po, guys. Ang laki. Teka lang guys, post ko muna. Guys, ang laki. Post ko muna, post. Isang kiluhan. Salamat guys, nakadali pa tayo ng dalag. Pauwi na. Yun. Yan ang ating R G. Yun. Nakadali pa tayo guys ng dalag. Pauwi na tayo. Hindi lang natin nakuha ng putok. Oh. Thank you Lord. Nakadali pa. Walain. Yan. Mangilo siya guys. Yan. Mangilo. Oh. Ang huli namin. Ang huli namin na dami guys. Pauwi na ako, nakabaril pa ako. Yan. Oh, laki. Thank you Lord. <laughs> Tama. Okay lang kahit na wala isang bala. Yan. Hindi tinamaan. Yan. Thank you Lord, thank you Lord. Kadali, ang laki. Pauwi na kami guys, nakadali pa. Yan, thank you Lord. Ito yung ibang kasama niya. Thank you Lord. Thanks Papa G. Pinagbigyan mo pa kahit pauwi na. Guys, bali ito yung nahuli natin. Yan. Yung malaking dalag. Hindi alam ng kasama ko nakahuli pa ako. Kaya magiging reaksyon nila. Yan. Ang laki niya guys. May karpa pa. Bali, pauwi na tayo guys. Hindi ko nakuha na ng putok yung pagkakadali ko doon sa dalag. Pero kasi wala akong lagay ng camera holder. Yun na lang ang pagkakaano ko, pagkakahuli. Kita nyo naman guys. Dahil pa yung aking nilusungan. Yun, thank you. Yan ating huli. Salamat guys. Tayo uuwi na at mukhang uulan na.
Ay, kahit pa paano pinagbigyan tayo. O yan guys, pauwi na kami. See you sa next video namin. Yan ang lang aming nahuli. Walang wala. Yan.
Thank you, Lord.
Thank you Lord. Babu.